Ayan mga kamaster yung gawa namin. Yung gawa namin at ito yung mga ginagawa ko. Yung kakating ako ng I-beam. Ito. Ay, yung malalaking electric pan mga kamaster, yung humihigop ng airdrop ba yun? Airdrop. Ayan o. Ay, yung mga kasama namin. At ito yung mga ginagawa ko. Kakatingin ko ito mga kamaster yan. Kakatingin ko yun kasi kulang yung sukat eh. Saka yun yung area namin, oh. Yan yung malalaking mga makina. Mapapansin nyo yung malaking tubo. Yung tunawan ata ata mga sir, hindi ko alam kung anong kwanto. Ayun, mga talagang malaki. Sige kita yung baba mga master, oh. Ayan. Ay, yung paligid. Ayan, santol. Saka ito mga kamaster, oh. Ayan, oh. Ayan. Ganda ng area rito, mahangin. Ayan. Alright, thank you very much. Up na tayo.